Pinuna ng Kamara ang mga umano'y bogus na resibong isinumite ng opisina ni Vice President Sara Duterte. Duda ng mga kongresista, dinoktor ang resibo para pagtakpan ang gastos sa confidential funds. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Congressman Acop.
No-show pa rin si Vice President Sara Duterte at ang pitong pinatawag na opisyal ng O V P sa pagpapatuloy ng pagdinig ng House Committee on Good Government kanina.
Garma. Usec Malik Tomawis, State Auditor. Your Honor, we have today present
Kaugnay pa rin ito sa kontrobersyal na confidential funds ng ahensya at ng Department of Education na dating hinawakan ni V P Sara. Kaya ang mga mambabatas medyo napupuno na raw.
We will just uh, reissue another subpoena.
Huwag nyo naman kami nga hamunin, ano ho, ang committee ito, na mag-issue na kami ng contempt order sa inyo.
Una nang hiniling ng Kamara sa D O J na isyuhan na sana ng Immigration Lookout Bulletin ang pitong opisyal ng O V P. Pero sabi ng komite, nakalipad na pa-Amerika nitong Lunes ang Chief of Staff ni V P Sara na si Zuleika Lopez. Kinumpirma naman sa hearing ni Attorney Michael Poa na nag-resign na siya bilang spokesperson ni V P Sara.
Medical.
Sa pagpapatuloy ng investigasyon ng mga kongresista sa higit six hundred twelve million pesos na confidential funds ng O V P at DepEd mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three, pinuna ng mga mambabatas ang anilay red flags sa mga tila bogus na resibong ipinasa ng opisina ni Vice President Sara Duterte sa C O A. Ang ilang resibo kasi na pinasa nila sa Commission on Audit nakapetsa noong twenty twenty-three kahit ginamit na
Well, Attorney Congress, uh, apologies, perhaps he has
So, that was actually one hundred fifty thousand.
pang-liquidate sa confidential funds noong twenty twenty-two. Meron ding resibo na nauna pang na-issue noong November twenty twenty-two kahit December twenty twenty-two lang inilabas ang pondo.
twenty twenty. Um, if my understanding is correct, the in line with the requirements of the C O A, you would ask actually for liquidation.
Depensa naman ng O V P, nagkamali lang daw sila ng sulat. Pero hindi ito bumenta dahil hindi isa, kundi
Agenda, the continuation of the deliberation.
Auditor for N D A S Cluster one Executive Offices.
one hundred fifty-eight na resibo ang may mali-maling petsa.
Duly seconded. Is there any
This was a mistake that was committed after the fact. They were rushing to comply with the yung mga butas po na lahat ng C O A. So it could also be na these are A Rs belatedly prepared.
Bukod sa hindi tugmang mga petsa sa resibo, napansin din ang mga resibo na may questionableng mga pirma.
Yeah. And I would like to show kung ano yung ink. Uh,
Pinalalabas kasi na iba-ibang tao ang tumanggap ng pera base sa resibo.
would you confirm that this is the same or very similar uh, uh, assistant or Asec Ortonio?
Pero tingin ng mga kongresista, isa ang Assistant Chief of Staff ni V P Sara na si Lemuel Ortonio ang pumirma sa mga ito.
Hindi po ba parehas yung pinag... Dalawang bagay lang ang nangyari. Di ba? Kasi either ibinulsa nung ni V P o ni S T O o ginamit sa ibang bagay. There are only two things na pinuntahan yung pondo.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.